We have this photo. Do we have a photo of Nevin? Can we show that photo of Nevin?
Ay, ganda.
Ay, ganda ko dyan.
Ang ganda. Oo.
Pasabog.
Ano ito? Ano ang sinasabi mo dito?
Ay, si Papa!
Oh. Talaga naman. Oo. No, but we have a photo of Nevin. Oo. Sino ang mas malaking influence sa'yo sa pagkanta? Papa, Mama?
Mama po.
Mama. Sino marunong kumanta?
Mas magaling po si Mama.
Ah, okay. There.
Ayun po!
Ano ang kwento niyan, Nevin?
Po.
Ano ang kwento ng litratong yan?
Para po ata nasa church po ako niyan.
Okay.
Tapos parang pinaglalaruan ko ata lang po yung mic niyan eh. Pero parang gusto, sa utak ko po, gustong gusto ko na pong kumanta dyan.
Uh-huh. Okay. At ano ngayon ang pakiramdam na ikay The Voice, a grand winner, at pag nakikita mo ito na batang-bata ka, well, ngayon ay binata ka na. Na from the very beginning, you always wanted to sing.
Opo.
Ito talaga yung gusto mo.
Opo, ito po talaga yung gusto ko.
Anong gagawin niyo sa mga premyo?
Ay, siguro, sa akin po, nasabi ko na po ito sa The Clash.
Ikaw muna, ate.
I-donate ko po ito sa Batang Sidewalk, yung ministry po na meron kami sa church. Sila po yung nagtuturo sa mga street children. Nagtuturo po sila ng mga Bible stories.
I-donate mo ang
Ang part po, yes.
part, oo, ng cash prize.
Yes.
At syempre, meron kang kontrata at meron kang house and lot. Ikaw, Nevin, ano ang iyong...
Ako po, isa-save ko na lang po yung pera ko po for my future po.
Alam ko ilang araw pa lamang at kayo mga champions. Dumami na ba ang inyong mga kamag-anak?
Ay, opo, Tito Boy.
<laughs> Dumami.
<laughs> Talaga.
Dumami.
Damami po. Hindi ko po alam, may mga kamag-anak po pala ako sa Siargao.
Di ba?
Charot.
Ah, ay pag-uusapan natin ng Siargao mamaya.
<laughs> Joke.
<laughs> Okay. Dumami ba ang friends, Nevin?
Opo.
Talaga? Anong sabi nila sa'yo?
Opo. Pengin naman dyan.
<laughs> Jessica, ikaw, anong ginawa mo doon sa mga premyo mo?
Oh. Ako po talaga, Tito Boy, sinave ko talaga din. And then, tumulong din po ako sa mga kapatid ko nung pagkapanalo po.
Oo.
Sa family ko.
Yan ang maganda sa atin, no? Pamilya talaga ang binabalikan.
Oo, opo.
Nananalo, may challenges. Ang takbuhan talaga natin, bumabalik tayo sa pamilya. Kaya parati kong sinasabing, huwag makakalimot. Huwag makakalimot sa pamilya, sa nanay, sa tatay, sa mga kapatid. Pero umpisahan natin ang fast talk natin. We'll have to do fast talk with Jessica.
Laban ako dyan.
Miss Jessica. Bilisan natin ito. Pa-sweet, daring.
Pa-sweet.
Magpapa-cute, magpapa-sexy.
Magpapasexy.
Mataas na boses o mataas na talent fee?
Ay, mataas na talent fee?
Bibirit, hihirit.
Bibirit.
Diva, bida-bida.
Diva.
<laughs> Dating dating app, social media.
Social media.
Love life, karera.
Karera ako.
Island girl, city girl.
Island girl.
Manila, Cebu.
Cebu.
Cebu, Siargao.
Cebu! Cebu!
<laughs> Yes or no? Gusto nang magka-boyfriend?
Yes.
Yes or no? Gustong maging komedyante?
Yes.
Yes or no? Gustong maging leading lady?
Yes!
Yes or no? Gustong magka-sold out concert?
Yes!
Bibili ako dyan.
Ay.
Yes or no? Gustong sumali ng concert abroad?
Yes!
Sumali.
Ay, sumali?
Yes.
Pwede. Pwede, yes.
Lights on or lights off?
Off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Every day. Wow.
Complete this sentence. Gagawin ko ang lahat para...
Sa pamilya ko.
Merong mga usap-usapan na ikaw daw ang tinatanghal kasalukuyan, Jessica, na binibining Siargao. Ano ba ang ibig sabihin nito?